Libra kasama si Aquarius. Ang pagnanasa ng Libra ay malakas na sumasama sa pagnanais ng Aquarius na subukan ang mga bagong bagay, maging ang sira-sira. Ang dalawang ito ay may chemistry para sa isang magandang pagkakaibigan, artistic aesthetics, pakikisalamuha at humanitarian efforts. Pareho silang nasisiyahan sa pagkakaibigan sa loob ng kanilang romantikong koneksyon. Ang Libra ay nahihirapang magdesisyon. Ang Aquarius ay maaaring maging isang know-it-all na nagpapatatag sa proseso ng pag-iisip ng Libra. Ito ay tiyak na magkatugma.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang nasa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight dalawampu't apat paghahati pito. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam naput walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.